What's up mga kainsan? Magandang hapon po. Ay ano mga kainsan, kumusta na kayong lahat diyan? Ay naay, tayo po ay naghahanap ng asula. Papakain po sa manok. <laughs> Ayan po, oh. Ang dami din eh, oh. Ay, nasapaw na. Iisang buwan na. At uh, tayo po ay mag-aani na uli. Yeah. Nagkakasabay-sabay na po ang sapaw. Ngayon po ay tag-asula na, tagdami. Mga kaisan, meron pong buwan nakakaunti ang asula. Gawa ng yaan po ay pag minutor ang tubigan at nalabo ay ang asula po ay masil na ano din. Para pong sila'y nalipas. Yan, ang bilis din ba naman mga kaisan ng isang taon, ano? Yeah, ay naay na naman, anihan na naman. Biruin mo ako mga kaisan. Ay dalawang taon na dito. Yeah, ay dalawang taon ako dito sa atin. Yan, ang bilis ng panahon. Ayan, pagkakadami oh. Ah. Oh, ay mamimili ka. Oh. Ikaw po ang mamimili. Oh. Naipon. Ah, ah. Hahanap tayo ng muram yung ano. Yung talagang ah, pagkakarami sa ilalim. Eh, eh. Bunto ng asula. Ay, sarap ng hangin din eh. Ayun, ang magandang asula oh. Babalikan natin yan. Are, mga kainsan oh. Ay. Dini ang maraming asula. Are po yung ating hinawan oh. Ganda na. Lalagyan natin ng duyan noon. Ito yun na oh. Gara. Hawang-hawan na. Dami oh.
Dini po yan ang daming tilapia. Yung mga bata po lagi namimingwit din eh. Mga dayo. Ayan, ang maraming asula. Oh, naay pa po. Oh. <laughs> Ah, ah. Yan. Oh. Pagkadami. Ay. Oh, ah. Gustong gusto ng bat ng manok, batang bata. Ito pong asulang ito, yung bago pala ang pong silang ano, yung bata pa. Ito po ay bigla, ito po ang gustong gusto ng mga ano po, manok. Aba, <laughs> may nambabanggang dalag po sa ilalim ay. Nambabangga ng paa. Bukas ito mga kainsan ay ganito uli karami. Ito po ay hindi nawawala. Panda, mabilis po silang dumami.
Atin lang pong pipigain para po ano, hindi masyadong mabigat. Ganito po ang ginagawa natin mga kainsan tuwing magat hapon. Minsan na hindi ko na po naipakita sa inyo ay. Yan. Wala po itong amoy. Amoy ano po siya, yung parang bulaklak. Yan. Tapos ilalagyan ko po ng ipa. Lalahuan ko po ito ng ipa. Madami po ito. Busog na busog na po ang mga manok nito. Yan po ay puno lahat. Lahat po ng palaya na yan, meron po ang ilalim. Yan. Para po hindi nabawasan ano. Kung natanda, natatandaan ninyo mga kainsan, yung batiya, yung parang serbesang malaki. Ganun dati ang palanggana ano. Ay, inabot ko yun. Ako elementary. Yan ang bigat. Galvanize. Na ah, eh. Pag <laughs> yung palanggana pala ang kadalhan na. Parang serbesang malaki. Siguro inabot niyo yun. Pag iniinabot ninyo ay talagang tayo may edad na. Aw. Sunong-sunong na ganare. At maglalaba sama-sama sa ilog. Yeah.
Ayun, yung manuka natin sa kabila. Dulo sa dulo. Tatlong bao lang ang mga kainsan. Yan, ito po. Nilalahukan ko lang po siya ng ipa. Kaya mga apat. Para po hindi maumay ang manok. Ito po ang uh, nagsisilbing pang ano po. Pang uh, pampabilis sa uh, umitlog po. Ito rin pong asula ang pakain natin sa mga tilapia po. Yung sa mini lake po. Kaya tayo mga kainsan hindi pwedeng ano ay yung tatanghaliin gumising. Sa dami nating gawa. Mamaya mangunghuli po ako, preparation po para bukas na maga. Hindi na ako hahanap. Sa hapong-hapon po ako nag-ano. Pagkatapos pong kumain yan, i-extrahin ko po ito. Ubos po ito sa manok, mga kainsan. Yeah. Silbing pakain na po yan. Diretso na. La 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 la. Linaw na ng tubig ano mga kaisan. Linaw na ano. Oh. Marami lang nagko-comment na hindi daw lilinaw eh. Hindi naman po ganun kalinawan pero malinaw na po siya. Hmm. Malinaw na. Yeah. Malinaw na. Pakain, pakain din po ito sa tilapia. Bibigyan po natin. Ubos din po yan mamaya. Bibigyan lang po natin ng kaunti. Nasa lubong din po ang tilapia eh.
Swimming pool na lang ang kulang ano mga kaisan. Sa ganda ng tubig dito sa lugar namin ano. <laughs> Oh. Ah ah. Walang Diyo. Kahit uh, buong bayan ay pwedeng uminom dito eh oh. Lalagyan na lang ng filter. Filter lang katapat niyan. Kumusta na? Oh. <laughs> Mual ay. Pipinuhin pa natin to. Oh, hali. Hmm, ubos po yan. Dali, gaor. Hmm. Oo, namumualan yung tandang. Hmm, dali kayo, dali. Ah, mga kaisan, update ko lang kayo sa S-Swiss na ano, natubo na po siya. Medyo yung iba lang ay medyo siguro napalalim ang tanim natin. Pero halos natubo na po. Mas mas mabilis po pong tumubo yung pipino.
Dali ko na siya.
Ito po yung ating pipino. Oh. Yan. Ito po ay yung uh, Jackson. Jackson po at saka itong isa ay yung itinanim natin. Ano, nalimutan ko na ang variety.
Ay, sayang akala ko to.
Ito mga kaisan, oh. Yan, tumubo na po. At gawa ng binigyan, bumili po tayo ng ano ay binhi. Ay di isinubukan po natin din eh. Hmm. Nagkaigi naman po. Halos uh, may namatay po siguro ay di madalang naman. Ari, halos po nabuhay lahat. Nabuhay lahat po ari. Kaya lang po ari ay napansin ko ay may patay na iba. Siguro po eh, napalalim ang tanim ko. Hmm. Or kinain. Ito po ay hindi ko naibilad ay. Ito po yung ibinilad ko sa araw. Ito parang kulang sa bilad din to. Kaya siguro. Pero natubo pa rin naman yung iba oh. Napalalim nga siguro oh. Oh, ayan oh. Napalalim.
Yan. Okay po. Okay. Approve po yung ating pagbibinhi. Ito, i-update ko pa kayo after uh, one week. Hmm, tumutubo naman siya. Kaya lang mga kaisan, ang ano, ang may suggest ko sa inyo, gamitin nyo coco peat. Kasi itong lupa, kinuha ko lang dyan sa tabi-tabi. Ay may napansin akong may mga palay-palay. Oh. Tumutubo siya. Hmm, hindi rin maganda yun.
Palay-palay nga. Kukupit pala ito.
Pag may mga, oo.
Saka bermikas.
Lagyan ng kaunting vermicast. Ayan, oh. May palay. Siguro testing lang naman ito. Siguro na may mape-perfect din natin ito.
Hello, ito na pare.
Yan mga kaisan. Ito po yung uh, talong na naputi. Si ang namumuti na po doon ay si Kuya Erwin. Yan, diretso pruning na rin po. Yan, ito. Last harvest po ito mga kaisan. Mamaya po ibabalikan ko ito dahil ako naman po ay mag ano, kami ni tatay mag uh, lalagay po sa plastic. I-deliver ko po ito sa Prosi. At uh, sasama alas tres na po, sasamahan ko po muna si Missus Palusena dahil iti-therapy po ito. Iti-therapy po siya ng two weeks. Yun. Pero okay na yun si Missus Ay mas maganda na i naiipa-therapy natin para, pero naigalaw na, normal na, kaya lang mas maganda po yun. At uh, sa mga ano po, physiotherapist. Ayan, hello po sa mga taga magagaling na ano diyan sa Lucena. Sasamahan ko tapos ay alas alas siyete siguro babalik tayo. Mga alas otso pa ang biyahe natin to mamayang gabi. Diretso na po tayo sa bayan. Ayan mga kainsan. Na, ay, sorry. Yeah, mga kainsan, dito po kami sa ano, P N P Pain uh, Center, mga kainsan. Sinamahan ko po si Missus at ano, therapy po. Are, pero normal na. Talaga naigalaw na, pero mas maganda po ay ano, ma-double check up po. Yan si Utoy, Utoy. Ah, may tao pala doon. Hello ba? Utoy. Ah, mga kaisan, inaantay lang po namin si Missus Nandun sa loob. Pero baka patapos na yun, ano, Utoy. Physical therapy, ah, uh, rehabilitation. Ayan. Ano, Toy? Kaya mga kaisan, antayin lang po namin si Missus at saka si Ate Shane, yung anak ko pong babae. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Salamat po. Bye-bye po.